Hello everyone! At dahil Sabado ngayon at walang pasok, ako na muna ang sasama kay Lola sa Tacloban para magpa-check up. At ngayon na po, nakasakay na po kami sa bus at nasa huli kami. Nasusuka na nga siya sa part na yan eh, pero lumipat kami sa may harap para hindi siya masyadong masuka. Andito na kami sa San Juanico Bridge ngayon. At ayan, malapit na. Tapos namin bumaba sa bus ay sumakay kami sa jeep. Isang sakay pa papuntang Saint Paul's. At ayan, nandito na kami sa Hospital Divine World. Siguraduhin lamang po na may suot kayong face mask sa tuwing papasok sa hospital kasi hindi kayo papapasukin. At nandito na nga po kami sa clinic ng doctor ni Lola, si Doktora Diaz, ang kanyang cardiologist. So pagpasok namin ay nagpa-reserve po muna kami ng number or nagpa-schedule at number four po siya. Maraming tao na nakapila kaya nakatulog muna ang Lola Bells ko. At ayan, pumasok na nga siya, nandito na si Doktora. May sakit sa puso pala si Lola kaya monthly ay nagpapa-check up siya at kailangan niyang bumisita sa doktor at i-monitor yung health niya. At ako naman, yung dakilang tagabantay ay nandito sa gilid. So, chinek muna yung B P niya para malaman kung normal ba ito. So far, okay naman ang B P niya, pero nag-complain siya sa kanyang ubo kaya chinek ni Doc ang kanyang paghinga. Niresetahan nga pala siya ng mga gamot na para sa heart, para sa ubo at para sa kasukasuan. Pagkatapos ng kanyang check-up ay dumiretso agad kami sa Mercury para bumili ng kanyang gamot. Medyo matagal ang pila kasi mahaba kaya umupo muna si Lola at nagpahinga. Past twelve na nga nung matapos kaming bumili ng gamot kaya kumain muna si Lola at ako kasi nagutom kami sa habang pila sa hospital at saka sa Mercury Drug. Napakasaya ni Lola kasi for almost ten minutes nagantay kami at ngayon nakaupo na kami sa haba din ng pila sa Mang Inasal kasi marami din kumakain doon. Napakasarap sa pakiramdam na makita ko yung lola kong masaya at nakakasalo kong kumain. Kaya ayun, umorder muna ako ng halo-halo, my favorite sa Mang Inasal. Pero hindi sila pwedeng kumain kasi may ubo. Kaya sa lahat ng apo at mga anak, pahalagan niyo yung mga lola niyo. Mahalin niyo sila habang nandiyan pa sila. Mahalin niyo sila habang naririnig pa nila ang I love you. Alagaan niyo sila at ipakita niyo, ibuhos niyo ang lahat-lahat ng inyong pagmamahal at pag-aaruga sa kanila. Andito nga rin po ang aking ate, dalawa kami kasama ni Lola habang nagpapacheck up siya. At ngayon, uwian time! Marami nga po pala kaming dala para may pasalubong naman sa mga... Sana nga po ay naging masaya si Lola ngayong araw na to, nakasama ako. At ibubuhos ko po ang lahat ng pagmamahal habang siya po ay malakas, nakakarinig, nakakakita at nakakadama.